Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako muli si Teacher Jen, ang guro nyo sa araw na ito. Ngayong araw, pag-aaralan natin ang unang aralin sa ikalawang markahan, ang pagtulong para sa mga biktima ng kalamidad. Para sa mag-aaral, ang video lesson na ito ay ginawa bilang tugon sa iyong pangangailangan. Layunin nitong matulungan ka sa iyong pag-aaral habang wala ka sa loob ng silid-aralan. Hangad din nitong madulutan ka ng mga makabuluhang oportunidad sa pagkatuto. Kung sakaling ikaw ay mahirapang sagutin ang mga gawain sa iyong module, huwag mag-alinlangan konsultahin ang inyong guro o tagapagdaloy. Maaari ka rin humingi ng tulong kay nanay o tatay o sa nakatatanda mong kapatid o sino man sa iyong mga kasama sa bahay na mas nakatatanda sa iyo. Laging itanim sa iyong isipan, hindi ka nag-iisa. Umaasa kami sa pamamagitan ng video lesson na ito, makararanas ka ng makahulugang pagkatuto at makakakuha ka ng malalim na pang-unawa sa kaugnay ng mga competency. Kaya mo ito! Pagkatapos nating talakayin ang araling ito, kayo ay inaasahan na nakapagsisimula ng pamumuno para makapagbigay ng kayang tulong para sa nangangailangan, tulad ng biktima ng kalamidad. Tungkulin ng bawat mamamayan ang makialam at makisangkot sa mga napapanahong issue tulad sa panahon ng trahedya, maging ito man ay bunga ng natural na mga pangyayari tulad ng bagyo, pagputok ng bulkan, lindol o di kaya'y mga sakunang naranasan dahil sa kapabayaan ng tao tulad ng sunog, baha at aksidente sa kalsada. Sa gitna ng mga nasabing trahedya, ang dapat nating gawin ay tumulong sa abot ng ating makakaya. Nilalang tayo ng Diyos na may mga kamay at paa, hindi lamang upang magamit natin sa kabutihan, kundi pati na rin sa pagtulong sa ating mga kapwang nasa gitna ng trahedya. Ang tulong na ito ay hindi malilimitahan sa pagkakaloob ng material na bagay tulad ng mga damit at pagkain. Maaari rin kasing maipadama ang pagdamay sa pamamagitan ng pagboboluntaryo o di kaya'y pagpapakalat ng impormasyon tungkol sa sakuna. Subukin natin. Panuto. Isulat ang check kung nagsasaad ng tungkol sa pagtulong sa nangangailangan at X kung hindi.
Una, tutulong sa mga kababayang nasalanta ng bagyo. Pangalawa, magbigay ng mga relief goods sa lahat ng nangangailangan. Pangatlo, ang pagtulong sa kapwa ay isang gawaing nakalulugod. Pang-apat, ipapaalam sa lahat ng kapitbahay kung may nalalapit na bagyo. Panglima, mag-iingat sa paggamit ng mga dekuryenteng appliances upang makaiwas sa sunog. Anim, palaging linisin ang mga daluyan ng tubig upang makaiwas sa baha. Pito, ilagay sa tamang tapunan ang mga plastik upang hindi bumara sa mga daluyan ng tubig at makaiwas sa baha. Pangwalo, magbigay ng babala sa lahat ng kakilala kapag may nabalitaan na PHIVOLCS tungkol sa lindol. Pangsyam, laging magbigay ng tulong sa lahat ng nangangailangan, lalo na sa panahon ng sakuna. At pangsampu, mag-impok para may magamit sa oras ng pangangailangan. Maaari mong i-pause ang video lesson nito habang ikaw ay sumasagot. At pag natapos mong sagutan, itabi mo na ang iyong sagot at ipapasa ito sa takdang araw ng pagpasa ng mga modules. Sa balikan natin, paano mo maipapakita ang pagiging matapat sa iyong pamilya? Isulat ang sagot sa loob ng kahon. Ito ay makikita nyo sa inyong self-learning modules. Maglaro muna tayo. Ang ating lalaruin ay tinatawag nating Hula Letra. Panuto. Ayusin ang mga letra upang mabuo ang tamang salita. At pagkatapos nating maayos, ay sasagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Handa na ba kayo? Tara na, simulan na natin. Bibigyan ko kayo ng isang minuto.
Ayan, sagutan na natin. Ang una ay bagyo. Pangalawa ay sunog. At ang pangatlo ay lindol. Nakuha niyo ba lahat ng tamang sagot? Mahusay mga bata! Talakayin natin. Meron akong babasahing kwento. Ito yung tulong para sa mga biktima ng Bagyong Yolanda ni Constancia Paloma. Ang paggawa ng gomang bracelet ay isang aliwan para sa mga maraming bata. Subalit, hindi ito ang dahilan ng dalawang kabataan upang gumawa ng maraming bracelet, sapagkat ipinagbili nila ito at nakalikom sila ng pondong isang daang libong dolyar para sa mga biktima ng Bagyong Yolanda. Ang pondong naipon ng sampung taong gulang na si Malaya David at ng kanyang labing tatlong taong gulang na kapatid na si Tala, parehong ipinanganak sa Berkeley, California, U S A, ay nagbigay ng donasyon upang makapagtayo ng paaralan na may apat na silid sa Maribi, Tanauan, Leyte, isa sa mga lugar na nasalanta ng malakas na bagyong Yolanda na may international name na Haiyan noong Nobyembre twenty thirteen. Ang rehabilitation czar na si Panfilo Ping Lacson ang nagkwento ukol sa dalawang kabataang ito sa isang panayam sa radyo. Noong nakita nila sa C N N yung naganap na pagkasira sa Leyte, nagsabi ang dalawang bata sa lolo nila habang naghahapunan. Lolo, gusto naming makalikom ng one hundred thousand dollars o halos four million five hundred seventy-eight thousand pesos upang ibigay sa Tanauan, Leyte. Kasi nakita nila yung sitwasyon, ang sabi ni Kalihim Lacson. Kaya ang ginawa nila, nagbenta sila online. Alam nyo yung rubber band bracelet na uso sa mga bata? Nagbenta sila ng mga yon. Ang nalikom nila ay one hundred thousand dollars o halos four million five hundred seventy-eight thousand pesos, sabi niya. Ayon din sa kalihim, sa isang text message, ang Malaya Tayo Fund ay nakalikom ng one hundred thirty-five thousand dollars o halos six million one hundred eighty thousand three hundred pesos na ginamit din pambili ng school supplies bilang donasyon sa ibang mga paaralan ng San Roque at Santo Niño Elementary Schools, parehong nasa Tanauan, Leyte. Dagdag pa ng kalihim na ang lolo ng mga bata na si Amado David ay personal na nagtungo sa probinsya upang dumalo sa groundbreaking ceremony ng paaralan kung saan ikinuwento niya kung paano nakalikom ng malaking pondo ang kanyang mga apo. Ang pakikinig sa kwento ng lolo tungkol sa dalawang bata ay nakakapanindig balahibo, sabi ni Kalihim Lacson. Ayon sa kanya, ang kwento ng dalawang bata ay dapat magsilbing inspirasyon o motibasyon sa lahat upang tumulong sa mabilis na rehabilitasyon ng mga lugar na nasira ng Bagyong Yolanda. Mga tanong. one. Sino-sino ang dalawang bata sa U S A na gumawa ng maraming bracelet na goma? two. Bakit sila gumawa ng maraming bracelet na goma? three. Bilang isang kabataan, paano mo maipamamalas ang pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo? At four. Para sa inyo, ang pagtulong ba sa kapwa ay dapat lamang gawin sa panahon ng sakuna? Bakit? Maaari mong i-pause ang video na to habang ikaw ay sumasagot. Talakayin natin ang pagkakawanggawa at pagkamahabagin. Ang pagkakawanggawa ay ang kilos ng kabutihan at awa sa mga mahihirap at nagdurusa. Ayon sa World Book of Encyclopedia, sa mas malawak na kahulugan, ito ay ang pagkakaroon ng mabuting hangarin para sa buong sangkatauhan. Sa kalahatan, ayon sa World Book Encyclopedia, ang pagkakawanggawa ay dimensyon ng pilantropiya, isang boluntaryong kilos para sa kabutihan ng lahat. Isinasaalang-alang ang pagkakawanggawa sa mga nangangailangan at mga kaawa-awa dahil sa kaisipan na kapag nabigyan ng benepisyo ang mga nangangailangan, uunlad din ang buong lipunan. Ang pagpapanatili ng pagkakawanggawa at pagkamahabagin. Ang tunay na pagkakawanggawa at pagkamahabagin ay hindi dapat natapos sa pagtulong sa panahon ng sakuna. Ang pagkakawanggawa at pagkamahabagin ay kambal. Kapag ang isang tao ay mahabagin, inuudyok ng kanyang puso na siya ay magkakawanggawa.
Pagyamanin natin, panuto, magbigay ng mga paraan kung paano maipakikita ang pagdamay sa kapwa batay sa sitwasyon. Ang mga sitwasyon ay makikita nyo at mababasa nyo sa inyong self-learning modules. At sagutan natin ang nasa tandaan natin. Matutulungan ko ang mga biktima ng kalamidad sa pamamagitan ng patlang. At mahalaga ang pagtulong sa mga biktima ng kalamidad sapagkat patlang. Sa isabuhay natin, panuto, bigyang katuturan ang salitang pagtulong sa kapwa sa pamamagitan ng pagbuo ng word association. At sa tayahin natin, isulat ang tama kung ang pahayag ay wastong gawain at mali kung hindi. Isulat ang inyong sagot sa patlang na nasa inyong self-learning modules. At sa gawin natin, panuto, gumawa ng isang poster tungkol sa paksang kapwa ko, tutulungan ko. Ilagay ang sagot sa ibaba. Ito yung makikita nyo sa inyong self-learning modules. Tandaan natin, dapat nating mabigyang kahulugan ang pagkakawanggawa sa pamamagitan ng pamumuno sa pagbibigay sa mga nangangailangan ng tulong sa abot ng ating makakaya. Ang pagkamahabagin ay nag-uudyok sa puso ng tao upang magkakawang gawa. Ayan, natapos na naman natin ang isa pang aralin. Naway marami kayong natutunan. Lagi niyong tandaan, lagi tayong tumulong sa ating kapwa. Muli, ako si Teacher Jen, hanggang sa susunod na aralin. Paalam!